Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Magpupulong bukas ang M M D A at mga lokal na pamahalaan tungkol sa mga drainage system na hindi na raw kinakaya ang lumalaking volume ng ulan. May unang balita si Raffy Tima.
Oy! Huwag mo ibabara yan!
Sinita ng isang concerned driver ang isang batang nakita niyang binabarha ng drainage na isang kalsada sa Quezon City.
Ano gusto mo mangyari? Maging swimming pool dito? Tapon mo mabuti ah, huwag mo ibabara dito.
Nakarating na ito sa M M D A na nabahala sa ganitong asal, lalo't walumpung lugar sa Metro Manila ang tukoy ng bahain. Karamihan daw ay mabababang lugar na sumasalo sa tubig mula sa mas matataas.
Unfortunately, yung pong mga drainage system dito medyo maliit, hindi na kayang i-accommodate yung volume ng tubig. Pangalawa, nababarahan pa ito ng mga basura.
Ngayong taon, inaasahang matatapos na ang animnapu't isang flood control projects kabilang ang pag-upgrade sa ilang pumping stations. Nilagyan nila ng isandaan at animnapu't tatlong trash traps ang iba't ibang estero sa Metro Manila, pero dadagdagan pa ng dalawampu bago pumasok ang tag-ulan.
After po ng installation itong trash traps, around ten thousand cubic meters ng basura na lang annually ang ating nakukuha. Substantial po yung jump ng basurang nakukuha sa waterways.
Sa Pasay naman, sinimulan na ang citywide clearing operation bilang paghahanda sa tag-ulan. Pinakiusapan din ng mga residente na itapon ng maayos ang kanilang mga basura.
Ang preparation namin sa La Nina, talaga namang tuloy-tuloy ito. Nagkakaroon kami ng cleaning ng lahat ng estero, tapos drainages, at ginagawa po ito every Saturday.
Sa Miyerkules naman ay magpupulong ang M M D A at mga lokal na pamahalaan kasama sa pag-uusapan ng pag-aayos sa mga drainage na hindi na kinakaya ang lumalaking volume ng ulan dahil sa climate change.
Kailangan yung gagawin pong mga canals ay thirty years from now ay kayang i-accommodate pa rin yung tubig na um, ibabagsak thirty years from now with this uh, consideration yung pattern ngayon ng increase ng volume ng tubig na bumababa dito sa Metro Manila.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Itinalaga ni Pope Francis si Cardinal Luis Antonio Tagle bilang kanyang special envoy sa tenth National Eucharistic Congress sa Amerika. Si Cardinal Tagle, isang arsobispong Pilipino, ay nagsisilbing Pro-Prefect of the Dicastery for Evangelization ng Vatican. Ipapadala siya ni Pope Francis sa tenth National Eucharistic Congress sa Amerika para manguna sa closing mass. Isa isasagawa yan sa Indianapolis sa July seventeen hanggang twenty-one.
Sa kabila ng utos ng China na hulihin ang mga anilay trespasser sa South China Sea, tuloy sa paglalayag sa West Philippine Sea ang isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales. May unang balita si Joseph Morong.
Matapos daw silang pagbawalan sa Scarborough Shoal, sa Recto Bank na nangingisda ang ilang taga Mariveles, Bataan. Nakakasama raw nila roon ang ilang mangingisda mula Vietnam at China.
Eh, malayo naman sa pamumuli ng China. Pero hindi pa rin maiwasan. Nandun, umiikot-ikot pa rin sila doon. Nagmamasid pa rin sila sa atin. Dapat, oo, oh, nag-iingat na lang.
Nag-iingat na lang kayo.
Eh, siyempre, ano man wala naman tayo panlaban doon.
Dagdag pa sa ikinakasama nila ng loob ang direktiba ng China sa kanilang Coast Guard.
Sa sarili nating lu-, sarili nating karagatan, tayo pang pinapaalis.
Ang utos kasi ng China, hulihin ang mga hindi Chino mangingisda sa kanila umanong dagat simula June fifteen hanggang dalawang buwan ang posibleng kulong ng walang paglilitis. Giit ng grupo ng mga mangingisda sa Zambales.
Hindi nila dapat gawin po yan sapagkat uh, kami po ay alam naman po namin yung ating batas. Hanggat alam po namin na wala po ka tayong nilalabag, ay uh, patuloy pa rin po yung aming pangingisda dyan.
Sa kabila nito, ayon sa ating pamahalaan, wala raw dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda.
Huwag po kayong magpapa-apekto. Wala po silang karapatan para pigilan kayong mangisda sa loob ng ating exclusive economic zone. Uh, ituloy lang po ninyo yung pangingisda uh, sa West Philippine Sea. Nasa, nasa likod nyo po ang batas at nasa likod nyo ang pamahalaan. Wala pong karapatan ang Chinese Coast Guard na mag-aresto, magtitini.
Ayon sa Chinese Foreign Ministry, wala naman dapat ipag-alala ang mga walang ginagawang iligal sa lugar. Sinimulan na sa Kamara ang pagdinig sa umano'y Gentleman's Agreement ng nakaraang administrasyon sa gobyerno ng China. Hindi dumalo ang mga dating opisyal ng Administrasyon Duterte kaya dismayado ang ilang kongresista.
Parang umiiwas yung ating mga ano, mga, mga opisyales ng nakaraang administrasyon dahil halos walang nagpunta sa kanila. So nagtataka ako kung ano yung kung ano yung dapat na, na kanilang iwasan.
Nag-abiso sa komite na may naunang lakad si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, habang walang pasabi sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at dating National Security Advisor Hermogenes Esperon. Kinukuha pa namin ang kanilang panig. Sa pagdinig, sinabi ni D O J Senior State Counsel Attorney Fretti Ganchoon na mahalagang malaman kung ano na pag-usapan ng mga sangkot na opisyal.
A gentleman's agreement can exist in international law. No? It's, uh, it's called a, an oral treaty. It's usually in the form of an oral treaty. And oral treaties are allowed under international law. But whether or not it is legal would depend on its contents, uh, Mister Chair. So that's why we need to know the actual contents of this agreement.
Pero ipinunto rin niyang sakaling totoo na may kasunduan, wala na rin daw itong bisa dahil kinansela na rin ito ng Pangulo. May suwestyon ding imbitahan mismo si dating Pangulong Duterte pero hindi pa raw ito gagawin ng komite.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Sa Virac, Catanduanes, isang alagang baboy ang natagpuang patay at nawawala ang dalawang pata. Ayon sa may-ari, nakita niyang puro dugo ang alagang baboy sa kulungan. Tila hinataw raw ito sa ulo. Tuluyan ng kinatay at ibinenta ang baboy. Bukas naman daw ang may-ari na makipag-areglo sa kung sino man ang pumutol sa mga pata ng kanyang baboy.
Lalong bumaba ang halaga ng piso kontra dolyar. Nagsara sa fifty-seven pesos and nine centavos kada dolyar ang palitan kahapon. Mas mababa yan kumpara sa fifty-seven pesos and sixty-two centavos noong nakaraang linggo. Ito ang pinakamahinang halaga ng piso mula noong November ten, twenty twenty-two.
Iniurong ng M M D A sa susunod na linggo ang paniniket sa mga motoristang gumagamit ng e-trike, e-bike, kuliglig at mga katulad na sasakyan sa mga national roads sa Metro Manila. Dagdag panahon daw ito para kumpletuhin ng mga driver ang kanilang requirements. Kahit hindi pa maniniket, patuloy pa rin magpapaalala mga tauhan ng M M D A sa mga driver. two thousand five hundred pesos ang multa sa mahuhuling violator. Kung walang lisensya ang driver o kaya'y hindi rehistrado ang sasakyan, kukumpiskahin at mai impound ang sasakyan.
Apat na sugatan sa sunog sa Quezon City kaninang madaling araw. Naabo rin ang maraming tindahan. At yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Gan hindi bababa sa dalawampung commercial stalls yung nasunog dito sa bahaging ito ng Regalado Highway. Tumagal lamang na mahigit tatlumpung minuto yung sunog. Apat ang naitalang sugatan na nagtamo ng mga paso sa iba't ibang bahagi ng katawan. Maliit pa ang apoy na nagmumula sa isang kainan sa bahaging ito ng Regalado Highway sa Quezon City, mag-alas dos na madaling araw. Humihingi ng tulong ang mga tauhan ng magkakatabing commercial stalls. Ilang sandali pa, makikitang tumatakbo palabas ang dalawang empleyado na may mga paso na sa katawan. Isinugod sila sa katapat na ospital. Bigla na lang lumaki ang apoy at tuluyan ng nilamon ng kainan.
Ito, sumabog oh.
Isang babaeng empleyado nito ang dinala rin sa ospital matapos magtamo ng mga paso.
Wala ba susi yan?
Mabilis na kumalat ang apoy sa magkakadikit na commercial stalls. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang ikalawang alarma. Nasa dalawampung fire truck ang kinailangan rumisponde sa lugar.
Nung nakaupo, nag habang naghihintay ko, may sumabog. Eh, maliit pa yung apoy noon. Di na nagapan, biglang lumaki. Wala kasing tubig eh, wala makuha ng tubig.
Tumagal ng tatlumpung minuto ang sunog. Natupok ang hindi bababa sa dalawampung commercial stalls. Pito ay kainan, habang ang iba ay sari-sari store. Apat ang naitalang sugatan, kabilang ang babaeng empleyado ng paresan kung saan nagsimula ang sunog.
Ang kwento sa akin is nagpalit ata ng gasol, ng Superkalan. Tapos yun na, Doon ano, parang biglang sumabog na lang yung ano, yung super kalan.
Si Jeffrey, ilang damit lang ang naisalba. Hindi na niya nakuha ang kinita ng kanyang kantin.
Pagkakita ko na malakas na yung apoy doon, tumakbo na ako sa store ko, tapos kumuha na ako ng mga masalba ko. Yun, paglabas ko, malakas na yung apoy. Pag ano, tumakbo na kami sa likod, sa likod kami dumaan.
Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy at kabuang halaga ng pinsala. Maglilimang taon pa lang nakapwesto ang commercial stall sa lugar. Hindi alam ngayon ng mga naapektuhan kung paano sila magsisimula ulit.
Sobrang sakit kasi ano, diyan lang po kami kumukuha ng hanap buhay namin. Dun, yun lang po yung hanap buhay namin kasi dati po kaming vendors, tapos tinulungan kami ni Mayor Belmonte para magkaroon ng sariling pwesto. Tapos ganun pa yung nangyari.
Wala tayong magawa. Back to zero. Hanap naman tayo ng ibang kapagkakitaan kung anong mga ano. Kung hindi, babalik trabaho.
Samantala, ikan ganito kalaki yung pinsala na naidulot ng sunog dito nga sa magkakadikit na commercial stalls. Actually, parang compound po ito ayon dun sa mga vendors, nasa apat na po itong mga stalls dito pero dalawampu lamang yung occupied. At nakapanglulumo na tingnan na may mga vendors na ngayong umaga lamang nila nadiskubre yung nangyari at wala na silang maisasalba dito sa mga gamit na naiwan dito dahil tupok na tupok talaga yung mga magkakadikit na commercial stalls. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Tatlumput anim na pribadong kolehiyo at unibersidad sa Iloilo City ang nagsumite ng application sa C H E D Region six para sa pagtataas ng tuition. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V one Western Visayas. Zen, maayong aga.
Maayong aga, Mariz, nangangamba ang ilang magulang dahil sa uh, nakaambang na petisyon o ang tuition fee increase sa tatlumpu't anim na pribadong unibersidad at kolehiyo sa lungsod. Tumigil sa pag-aaral sa isang pribadong kolehiyo noong nakaraang school year ang anak ng jeepney driver na si Roger Bacolod para magtrabaho nang malaman niya na may mga paaralang balak magtaas ng tuition sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, nababahala siya dahil lalo pang mahihirapan na ipag-aralin ang kanyang anak.
Dako nga kuan eh, nga palasano naman eh kay mahal mag, kun magsaka. Ti mabudlayan kami. Pigado pagda ng biyay subong.
Si Bernabe Villanesa naman na may anak ring nag-aaral sa isang pribadong kolehiyo, nag-aalala na maraming pang estudyante ang titigil na sa pag-aaral.
Di kung magsaka pagid ang tuition, uh, mabugat na siguro basi kung ang iban sila mauntat ng mga estudyante kung hindi na makaya sang ginikanan.
Ayon sa Commission on Higher Education six, tatlumpu't anim na pribadong kolehiyo at unibersidad ang nagsumite sa kanilang tanggapan ng petisyon na magtaas ng tuition. Nakapagsumite na rin daw ang mga ito ng mga kinakailangang dokumento. Hindi pa naglalabas ang C H E D ng listahan ng mga paaralan dahil isinasailalim pa sa validation ang petisyon ng mga ito. Ayon kay C H E D Regional Director Raul Alvarez Junior, nasa six point nine percent ang kanilang reference para sa tuition increase sa susunod na school year.
So may may eh, ga-evaluate sina tanan kung bala uh, insakto uh, uh, ara sa limit nga ang aton nga reference is six point nine percent.
Ang seventy percent ng increase ay dapat mapunta sa sweldo ng mga guro, twenty percent sa mga pasilidad at ang ten percent nakadepende naman sa school administration kung saan ilalaan. Para sa guro ng isang unibersidad na si Denny Tan, malaking tulong sa kanilang gastusin kung sakaling tumaas rin ang kanilang sweldo.
Eh, syempre, para may extra ako na finances, para panggasto sa akon pamilya, kag syempre bayad sa akon bills, kag of course, makatravel man gamay.
Mariz, tiniyak ng C H E D na babalansehin nila ang kapakanan ng mga magulang at ng mga paaralan sa kanilang gagawing validation sa tuition hike petition.
Damo nga salamat, Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V one Western Visayas.
Kumustahin naman natin ngayong umaga ang presyo ng mga gulay sa palengke at live mula sa Maynila, may unang balita si E J Gomez. E J?
Ate Susan, may pagtaas ngayon sa presyo ng ilang gulay dito sa Blumentritt, Maynila. Habang mangilan-ngilan naman ang nananatili sa dati nitong mga presyo simula noong nakaraang buwan. Gaya na lang ng sibuyas na higit daw sa sapat ang supply ayon sa pamahalaan. Ang bentahan ng pulang sibuyas ngayon dito sa Blumentritt Market nasa eighty hanggang one hundred pesos ang kada kilo. Halos wala raw paggalaw ang presyo nito dahil stable ang supply.
Yung presyohan po ngayon hindi po masyadong mataas, di pe hindi katulad nung nakaraang taon. Yung supply po ngayon hindi naman po katulad din nung nakaraang taon na nagkukulang, ngayon po sobra-sobra na.
Pero ang white onion nasa eighty pesos na dating sixty pesos. Kamakailan lang inextend ng Agriculture Department hanggang Hulyo na dapat ay hanggang Mayo lang ang ban sa pag-import ng sibuyas dahil sapat naman daw ang supply nito. Katunayan, ayon sa Agriculture Department, nananatiling puno ng supply ang cold storage facilities sa onion-producing areas sa bansa. Hindi rin nagbago ang presyo ng broccoli, repolyo, carrots at bawang. Tumaas naman ang bentahan ng ilang gulay lalo na yung mga galing sa matataas na lugar gaya ng Baguio.
Karamihan talaga yung gulay natin galing Baguio. Siguro nahirapan din silang ah, magtanim. Di kasi normal yung init na naranasan nakaraan kaya taas ng gulay. Iba nga pag dumarating sa Manila, lusaw.
Sunog, ganun.
Ramdam yan ng may-ari ng karinderya na si Darnell.
Talong, ampalaya, yan ang tumaas. Sa ganitong pagtaas, talagang binabudget ko yung ano, pera, siyempre. Kasi pag ganito, hindi mo alam, laging, well, minsan kulang kasi sa gas pa, ang taas talaga.
Ilang mamimili raw talaga ang umaangal ngayon sa taas presyo sa gulay. Napipilitan naman ang mga tindero na magbigay pa rin ng tawad kahit sa kada kilong benta. Yan ang unang balita mula rito sa Blumentritt, Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kung kayang gawing malinamnam ang iba't ibang lutuin gamit ang kutsara, gagamit ka pa ba ng asin? Presenting ang pinakabagong teknolohiya na electric salt spoon sa Tokyo, Japan. Gamit ang rechargeable battery, nagpapasa ang kutsara ng mahinang electrical charge sa dila ng tao na nagpapaalat sa kanyang panlasa. Ayon sa kumpanya, layo ng teknolohiyang ito na bawasan ang mataas na sodium intake ng mga tao. Kapag nasobrahan kasi, posibleng magdulot yan ng high blood pressure, stroke at iba pang sakit. Ang presyo ng electric salt spoon, nineteen thousand eight hundred yen o mahigit pitong libong piso.
Bukas na ang the most beautiful day in the Philippines. fifty-three exceptional candidates ang magtatagisan sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Kanino kaya ipapasa ni Sparkle Beauty Queen Michelle Dee ang corona? Kabilang sa host sina Alden Richards, Gabbi Garcia at Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel. Mga kapuso, mapapanood po ang delayed telecast ng The Coronation Night sa G M A Network this coming Sunday, May twenty-six, nine A M nationwide at nine forty-five A M sa Central at Eastern Visayas. Yan, sarado po ang mga salon. <laughs>
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.